Different locations but have exactly the same contractor and contract cost. This is disturbing. This is one of the initial observations of the President. Do you believe this is also a fair assessment? Oh, walang kumikibo sa ating mga resource person. I think this is a fair assessment coming from the Office of the President. Meron pong ginawang actual na inspection ang Pangulo in Calumpit, Bulacan. Lumabas po ito sa mga dyaryo. Initial inspection showed the dike appeared to have followed to have not followed the right specification, sabi po dun sa dyaryo, of materials and also appeared to have gaps in the dike that made it incomplete. Nagpakuha po ng scuba divers ang presidente. This is what they call tactile inspection. Nakita po nila doon ang ito po nakalagay. Scuba divers were dispatched to assess the flood control project. They reported that the concrete underwater was of varying thickness and was shaddily built. The divers also reported the steel reinforcement were not driven into the river, so water is still flowed underneath. Let us, let us break that down. Ang ibig pong sabihin nito, kahit kami po hindi, hindi naman inhinyero, karaniwan po sa inyo lahat ngayon ay engineer, hindi po nasunod yung specification. Dito lamang po lumilitaw yung mga tinatawag na sheet piles. Hindi po ibinaon sa tamang lalim. Ano pong ibig sabihin nun? Karaniwan po, and I think you will all agree, six meters po yung sheet piles. Eh. Talaga pong pipiliting ibaon yon. Yung, yung lima na metro ibabaon mo, maaaring ang lilitaw na lamang na nakikita mo is one meter. What is the significance of that? Kasi kinakailangan ma-address mo yung scouring ng river. Pag hindi umabot ando sa punto na yung cascading waters will be gradually eroding the soil, ang lalabas nun, nakabitin na yung inyong ano eh. Nakabitin na yung sheet piles na kunwari ibinaon nyo ng five meters. Ano mangyayari kung nakikita na po yun? Babagsak po talaga yung slope protection na inilagay ninyo. Ito yung kaawa-awang kalagayan nito eh. Nakita pa po yung ano eh.
Upon tactile inspection, the drivers found that the beam was no longer connected to the sheet pile support. Yung beam na sinasabi niya, this is the apron. Tama po ba yun? The apron is the basic structure that will hold the sheet piles. Kung wala po yung apron na yon na magkukonect dun sa slope, walang integrity yung project na ito. Babagsak at babagsak ito. Mamaya po meron kaming ipakikita sa inyo kung bakit ganito kalala ang problema ng ating bansa. Ready ba yung isang ano natin, slide natin, para makita lang yung... Magkaroon tayo po ng idea kung ano yung revetment. Ito kasing binisita po ng Pangulo, embankment po ito, dike po ito eh. Yung embankment po, pangkaraniwan pagka dike, ginagamit din kahit na mga tricycle lang, mga motor nakakadaan doon. Pero dapat merong slope protection yun eh. Pagka yung embankment lang, pagkatapos yung binaon yung bakal, wala pa rin, magigiba yun. Ready po ba tayo doon sa isang slide para magkaroon? Ayan po. Ano po yung tawag dyan, uh, Secretary uh, Bonoan? Di ba revetment yan?
Revetment, Your Honor.
Ayan po, ang kaawa-awang kalagayan ng revetment. Meron pa pong nota dyan sa nagbigay sa akin. eighty percent lupa, fifteen percent semento, plus five percent bakal equals pera. Ano, ano po dapat yung reinforcing bars nitong revetment na ito? Kasi po wala eh. Kahit na po siguro kawayan lang, wala yan eh. Tingnan-tingnan po ninyo. Wala pa po tubig ito. This is supposed to be, siguro medyo river po ito eh. Tatagal po ba ito, uh, Secretary? Itong ganito?
Hindi siguro, Your Honor. I think uh, this is a failure of the structure in itself.
So, dapat wala nang siguro. Tsakin mo. Tatagal ba ito?
Hindi po.
Alam po niyo kung saan ito? Kayang-kaya naman po ninyong ma-identify. Nasaan po yung mga district engineers niyo para wag na po sabihin kung kanino galing yan. Kasi malalaman din po natin yun eh. Why do you think the contractor of this uh, project adopted this kind of anomalous activity? Marami pong ibig sabihin yan eh. Meron tayong kasabihan, Chair uh, Erwin. The picture paints a thousand words.
Dito po, hindi words, perang nakalagay. Eh, no? eighty percent lupa plus fifteen percent semento, five plus five percent pera, <laughs> five percent. five percent bakal, ano daw, Chairman? Oo nga, is equals? This is a microcosm of the projects, I think. This, this completely represents the project na ginagawa po ngayon. Kaya wala, wala po talagang uh, mangyayari sa, sa mga projects. Ang contractor po nito ay Saint Timothy Construction Corporation. Nandito po ba ang representative? Ang sinasabi ko po yung Calumpit. Hindi ko po sinasabi ito. Ha. Ito, ano, ano lang po ito? Ibang-ibang project po ito. Pinakikita ko lang para magkaroon po ng idea ang mga kababayan natin kung sila'y sumusubaybay sa atin. Pero yung sinasabi natin sa Calumpit, Bulacan kanina, ang contractor po, ito yung embankment, is Saint Timothy Construction Corporation. Meron po bang representative ngayon? Ito? Roma Angeline. The representative is one Miss Maria Roma Angeline Raymando. Nandyan po ba kayo, Madam? Nawala po kayo? Kanina po. Ah, wala. Ah, wala pala sila. Before we continue, let me acknowledge the presence of uh, Senator Joel, our majority leader. Before I continue, uh, some of my colleagues would like to uh, make uh, short uh, opening statements, no longer than two minutes, please. Let me acknowledge also the uh, arrival of Senator Bam Aquino. Oh, nabanggit ko na. Any, any one of my colleagues who want to... Uh,
The first one to arrive.
two minutes, sir. Thank you.
One minute lang, Mister Chairman. Thank you, Mister Chairman. Uh, Mister Chairman, good morning. Good morning, everyone, our resource persons. Uh, good morning po. Uh, I just would like to quote the very famous uh, impression made by our uh, majority, uh, majority leader, Senator Joel Villanueva, that according to him, na kung itong atong ating uh, flood control funds, no? Pondo that dedicated to flood control divided by the number of days in one year, which is three hundred sixty-five days, it will amount to one billion pesos per day government expenditure dedicated to flood control projects only. So, sa ordinaryong tao, pag ito'y kanilang narinig, eh talagang lalong-lalo na, including me, including me. At uh, lalong-lalo na yung mga taong kasalukuyang nabibiktima sa mga baha. Iniisip nila na sana yung one billion a day na yan, binigay na lang yan sa amin at kami na ang gumagawa ng uh, flood control dito sa aming lugar para para ma- ma- ma-mitigate yung sitwasyon na ito. But anyway, we, we are not entirely blaming everything to the projects. Meron tayong, uh, we have a plethora of uh, reasons bakit nangyari, nangyayari ito. Meron tayong uh, uh, climate change, meron tayong sinasabing yung uh, reclamation and other reasons. Pero yun nga, sa ordinaryong tao, kailangan maklaro natin ito. Kaya ako, personally, for myself, ha, and I hope uh, the chairman and the rest of the members of this committee would uh, share with me in my quest na sana during this hearing, ma-establish talaga natin ito for the, for the benefit of our people na nanonood ngayon. Number one, these are not ghost projects. Number two, sana itong mga project na ito ay di, hindi ito yung uh, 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 quasi-physical and quasi-spiritual. Meaning yung project na sinimulan lang pakita tao, then afterwards, pinabayaan, wala nang nangyari. At kung number three, kung ito ay talagang ang estado nito mga proyekto na ito ay fully implemented, physically implemented, did it serve its purpose? Bakit patuloy pa rin yung baha? So, yun po mga Mister Chairman, ang gusto nating malaman today, and uh, I hope, uh, I, I, I hope that all our resource persons would uh, uh, cooperate uh, one hundred percent in this uh, Senate investigation. Because itong, itong uh, mga aming uh, committee ng, ng uh, Blue Ribbon Committee. Uh, we, we are not witch hunters here. We are not ghostbusters. We are truth seekers. So in our uh, quest for the truth, sana you play a very vital role para makamit natin ang katotohanan dito para sa ating inang bayan. Maraming salamat, Mister Chairman. Thank you.
Thank you for your two and a half minutes, uh, Senator Bato. Uh, following the order of arrival, I will call on uh, Senator Raffy Tulfo for his uh, two minutes. Senator Raffy.
Maraming salamat, Mister Maraming salamat, Mister Chair. <clears throat> Ako po ay uh, magbibigay ng senaryo kung paano po mahalintulad sa karneng baka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung paano po ito kinakatay, chinachop-chop, at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay uh, kakatay po siya ng say twenty billion pesos mula sa N E P, BICAM, and ang program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang twenty billion na nakatay niya dun sa mga nabanggit ko, N E P, BICAM, and program, sa Region uh, four B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagngangalan Mister Gerald Pacana. Pacanan, excuse me. Now, yung ten billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang uh, kumpanya na nagkukontrata. So, ibig sabihin siya po isang contractor. So, hindi na po natin malaman kung exact, magkano eksakto ang kanyang kikitain doon sa ten billion. Pero, ang estimate po, abot ng sixty percent, kita niya, forty percent na lang mapupunta sa project. Ano mangyari po doon sa ten billion na titira? Siyempre, kukunin po yun ni Mister Pacanan. At yung five billion, si Mister Pacanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na nangungontrata. And of course, doon sa ten, sa five billion niya, magbibigay siya ng twenty-eight percent S O P sa proponent. Now, anong mangyari doon sa five billion?